So, dalawa po yung rampahan nila dito, mga idol. Ayan, oh. So, magkabilang side. Ayun, oh, grabe. Hindi na po, magkabilaan na po yung nakapila dito sa part na ito. Pabasay. Ada dito, oh. Pinasok na nila po yung Barangay San Antonio at isang lane na lang po yung nagagamit. Oh, diretso na pala doon sa dulo. Grabe, abot ng Barangay Amandayehan yung pila. Boss, trucking kayo sa mga trucking? O taga dinhi lang?
Trucking?
Sa trucking? Kakano pa kamo ngadi?
Tagal na, nung ano pa? Nakaraang linggo pa, Miyerkules.
Miyerkules pa? Ano sabi ng ano? Meron daw ano? Barge?
Meron na, kaso yung rampahan, ano, mababa.
Ay, inaayos pa. Baka bumigay, no? Ito, rampahan din 'to.
Oo. Tapos yung permit ng barge na isa, wala.
Yung?
Baka mamaya pa makuha yung permit.
Mamaya pa daw. So may possibility na ano, magpasakay.
mamaya
Nasa magkano daw yung pamasahe? Wala pa rin.
Wala pa.
<laughs> Walang taga Marina dito? Taga ano? Taga Marami?
Hapon, marami. Hapon. Parang tatlo yata ang ilalagay dito.
Tatlong barge?
Tatlong barge.
Tawid sa Tacloban Port, diyan sa ano?
Tacloban Port.
Good morning, mga idol. Ayan, so dito po tayo ngayon sa Barangay Amandayehan dito po sa Basey para sagutin po yung mga katanungan sa tungkol sa alternative ruta ng mga sasakyan na higit 3 tons pataas kasi yun nga, hindi tayo pinapadaan sa San Juanico Bridge. Dahil sa hindi na po nakakadaan yung mga above 3 tons doon sa San Juanico Bridge, ay nagbabakasakali sila na dito po sa Barangay Amandayehan sa Basey, Samar ay makatawid po sila gamit po ang RoRo. So napapansin nyo ay nandito na po sila sa mga gilid po ng highway sa malapit po sa Barangay Amandayehan at nakapag-cause na rin po sila dito ng traffic kasi magkabilaan na po, both sides na po, mga idol, ay nandito na po sila, nakaparada na po. So sa mga motorista o sa mga biyahero na dadaan dito sa part na 'to ay kunting-kunting ingat kasi baka mamaya ay may tumawid o may lumabas, mabulaga kayo kasi magkabila ang side. Kita nyo naman yung mga nakaparada dito. Pinasok na nila po yung Barangay San Antonio at isang lane na lang po yung nagagamit.
Sana nagpapasakay na po yung shipping para naman makatawid. Ano, gaya niyan, pag may nagkakasalubong. Give way, give way. Oh, diretso na pala doon sa dulo. Grabe, abot ng Barangay Amandayehan yung pila. Po doon sa crossing po ng highway, sa Maharlika Highway, aabutin po tayo dito ng nasa 30 minutes na biyahe. Pero dahil nga po sa napakarami pong mga sasakyan na nakapila sa gilid po ng kalsada, ay nagiging one way na lang po yung biyahe papunta rito, no? So, nakaka-cause po ito ng traffic dahil nga po sa mga malalaking trucking, sa mga malalaking truck na nakaparada dito. Biruin nyo, 2 years. No, tignan nyo yung kalsada sa ngayon, no? Tapos after 2 years, babalikan natin 'to. Oo, after mga ilang buwan, tignan natin kung ano yung pagbabago ng kalsada. So, kaya magtatanong tayo kung nagpapasakay na nga ba. Nagbiyahe na ya? Waray pa?
Baka mamaya pa.
Baka mamaya pa.
Papel na nga yung problema, no? Para ikaw ko ni Pat Marina. Marina, ano ko sa Kapitan?
Batay sa mga nakausap natin dito, ay kulang daw po ng papeles na lang galing from Marina, kaya hindi pa po binibigyan ng go signal ng barangay. Makikita nyo, ito po yung pantalan na kung saan may dalawa pong daungan sa kabilang side, tas dito. So, dalawang barge pwede rito. So, meron na daw, permit na lang daw po ng Marina yung kulang. Kung mapapansin nyo, yung kulay ng dagat ay halata na ito po ay malalim na bahagi kasi kulay blue. Boss, trucking kayo sa mga trucking? O taga dinhi lang?
Trucking.
Sa trucking? Kakano pa kamo ngadi?
Tagal na, nung ano pa? Nakaraang linggo pa, Miyerkules.
Miyerkules pa? Ano sabi ng ano? Meron daw ano? Barge?
Mayroon na, kaso yung rampahan, ano, mababa.
Ay, inaayos pa. Baka bumigay, no? Ito, rampahan din 'to?
Oo. Tapos yung permit ng barge na isa, wala.
Yung?
Baka mamaya pa makuha yung permit.
Mamaya pa daw. So may possibility na ano, Magpasakay.
Mamaya.
Nasa magkano daw yung pamasahe? Wala pa rin.
Wala pa.
<laughs> Walang taga Marina dito? Taga ano? Taga Marami?
Hapon, marami. Hapon. May isa nga ditong shipping na pumunta rin. May ano siguro yun?
Ah, hindi Santa Clara?
Hindi, iba.
Iba. Grabe yung ano, hanggang siko na. Hanggang sa kalsada na yung pila.
Parang tatlo yata ang ilalagay dito.
Tatlong barge?
Tatlong barge.
Tawid sa Tacloban Port, diyan sa ano?
Tacloban Port.
Mga 3,000 siguro ang bayad sa malalaki.
Ayon sa pagkakasabi ni Kuya, ay inaantay na lang daw po yung permit galing Marina. At saka may napansin pa raw pong konting issue dito dahil nga po mababa po yung bahagi ng pantalan. Kaya yun din po yung isang siguro ang nagiging hadlang para maibigay po yung permit galing ng Marina.
Naman namin dito, di nila kami asikasuhin.
<laughs> Namingwit na lang kayo, namingwit.
Oo.
May huli na ya? <laughs> Wala.
Ito lang kaliliit.
So, dalawa po yung rampahan nila dito, mga idol. Ayan, no. So, magkabilang side. Kaya hindi pa daw sila nabibigyan ng permit kasi yung side dito masyado mababa. Kung mapapansin natin, may crack, oh. Silipin natin sa kabila. Bakit daw? Di pa ba, ano? Di pa daw pwede?
Tsaka mas mataas yung ano, rampahan.
Ah, yung rampahan.
Sinasabi nila Yung ano, yung may barko na ano, yung tawag doon? GT, yun ang hinihintay namin kasi yung pangako nila ngayon eh. Yun, sakto lang daw yan dyan.
So, yung Santa Clara Shipping, di pa nakakuha ng permit. <laughs> Ganun.
Tapos mataas pa yung ano nila, hindi makaano dito. Kasi ito mababa yung rampahan.
Ah. So, kailangan pataasin pa yan.
Oo.
Maglagay na lang ng ano, yung bakal, no? Na rampahan.
Yung iba dito, wala na makain. Lalo yung mga ano, per biyahe.
Saan pa uwi nyo, sir?
Paano pa kami? Patawid. Kaso Manila kami.
Manila kayo?
May mga pangarga pa kami.
So, tawid kayo, kukuha ng produkto?
Hindi, may karga kami pan-deliver dyan.
Ah, pan-deliver. Sa city lang ng Tacloban?
Sa Sugod.
Ah, sa Sugod.
Yung iba, malalayo pa.
Kami, Davao pa kami.
Bah, Davao pa. So, nasa 5 araw na pala kayo?
Oo.
Uubos yung budget nyo rito sa pagkain.
Eh, kami nga, pabalik-balik na ng ano eh. Galing, magmula kami San Juanico, tinuro kami sa Catbalogan.
Catbalogan, layo.
Di bumalik naman Catbalogan. Pagdating Catbalogan, wala. Pumunta na kami ng Calbayog.
Eh, wala sa Catbalogan?
Wala. Pagdating naman ng Calbayog, matagal pa yung barko. Ang ginawa namin, bumalik kami ng Allen. Parang pabalik na sana kami ng Maynila.
Manila.
Pagdating sa Allen, wala naman palang rekta kahit ano doon, Ormoc. Tumawid kami ngayon ng ano, Ng Matnog.
Balik.
Pagdating naman sa Matnog, tinuro kami dito, bumili ulit kami ng ticket. Nakailang sakay na kami. Dito raw. Kaya, ang ano niyan, yung ano naman sana ng Santa Clara, dapat mag-ayos, nakipag-ano silang maayos.
May post kanina yung Santa Clara. So, parang ano daw, parang ngayong araw o baka bukas may ano na sila, may update na sila sa ano. May papeles na lang daw silang inasikaso.
Oo. Kasi grabe.